Labanan ng Russia at Ukraine. Pumasok na sa ikatlong taon, matindi pa rin ang palitan sa pasabog ng dalawa. Naaprubahan na ang paggamit sa frozen assets ng Russia pantulong sa Ukraine. Sunod-sunod pa rin ang atake sa kanang bahagi ng bansa kahit pumayag na si Putin na mag-ceasefire. Yan ay kung sang-ayon si Zelensky sa mga kondisyon. Habang maraming gusali ang nawawasak at mamamayang nadadamay, walang hinto ang labanan. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na sa unang pagkakataon, nagdeklara ng isang state of emergency ang Russia dahil sa ngayon ay inaatake na sila ng Ukraine. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Sino sa Pilipinas ang nag-akalang tatagal ang tatlong taon ng labanan sa Ukraine? Isang linggo lamang ang prediksyon noong unang umatake ang Russia buwan ng Pebrero taong twenty twenty-two na hindi tatagal ang Ukraine bago ito lumuhod sa harap ng isa sa pinakamalakas na hukbong sandatahan sa buong mundo. Subalit buwan na ng Hulyo twenty twenty-four at wala pa rin kapayapaang nakikita sa hinaharap. Bukod sa pagtanggap ni Putin sa isang ceasefire kung sasang-ayon ng Ukraine sa kanilang kondisyon, mukhang walang katapusan ang digmaan. Ganun pa man, marami ang nagsasabing kahit kailan ay hindi papayag si Vladimir Putin na tumigil dahil kaya raw nitong talunin ng Ukraine sa isang kisap mata. Siguro, kisap matang magpapatuloy ng maraming taon. Heto ang pahayag ni Vladimir Putin.
Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину.
Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать перестройку областей. Причем обращаю внимание.
Ayan, si Putin na ang nagsabi na sila ang magsisimula ng ceasefire sa ilang kondisyon. Sinabi ng presidente na kung lilisan ng militar ng Ukraine sa mga rehiyon sa Donetsk na nasa kanang bahagi ng bansa, sa Kherson, sa Zaporizhzhia at sa lahat ng teritoryo doon. Tapos kung magpapahayag sila na hindi sasali sa NATO, sa minutong iyon, magsi-ceasefire ang Russia. Ganun pa man, may mga nagsasabing kung gugustuhin ng Russia na talunin ang Ukraine, ay kaya. Siyempre, madaling sabihin yan. Ngunit kahit gusto ng isa na gawin ang isang bagay, pero kung hindi naman kaya, baliwala din. Halimbawa, lahat ng Pilipino ay gustong makaahon sa hirap, pero lahat ba ay nakaahon? Gusto nila, pero hindi magawa. Kaya ceasefire na lang ang solusyon ng Russia. Subalit hindi ito sinangayunan ng mga Ukrainians. Kalagitnaan na ng taong twenty twenty-four at maraming namamatay sa pagbomba ng magkabilang panig. Mga sundalo, sibilyan, walang pinipili, pati nga mga kabataan. Ikawalo ng Hulyo binalita sa Politiko na binomba ng Russia ang isang ospital para sa mga bata na nasa Kiev. Naganap ito noon lang Lunes ng umaga. Ayon sa balita, tatlumpu't isa katao ang namatay sa iba't ibang bahagi ng kapital. Binalita din ito ng N P R na inatake ng Russia ang Okhmatdyt Children's Hospital. Pero mariing itinanggi ito ng Russia. Marami ang naghihinala sa ulat dahil nga naman galing ang balita sa media ng kanluran na kalaban ng Russia. Subalit, paano kung kumpirmado ito ng mga anti-West?
Now, Russia is warning it could make a preemptive strike against NATO's anti-missile defense shield planned for Europe.
May mga nagsasabi na ang pagbomba sa ospital ay palabas lang ng mga taga-kanluran. Pero hinding-hindi ka magdududa kung ang nagbalita ay kakampi ng Russia. Katulad ng Hindustan Times. Kung babasahin ang mga titulo ng kanilang balita sa YouTube, ito ay madalas pagkutya sa kanluran. Katulad ng Russia's biggest attack in Ukraine. Russia obliterates Ukraine's S three hundred. BRICS planning to end dollar dominance. Zelensky loses more Patriot system. Zelensky losing Putin's largest victory. Putin planning to nuke American ships. Ah, kitang-kita mo naman, puro mga balitang pabor sa Russia ang dala ng Hindustan Times. Sukdulang katangahan na lamang kung sasabihing paborito sa kanluran.
Noong ikasyam ng Hulyo, ito ang ulat ng Hindustan Times, ang media na pabor sa Russia, na Russian missiles kill thirty-six o tatlumpu't anim na katao ang napatay dahil sa missile ng Russia at sinabi pa na got Kiev Children's Hospital o natapyasan ng ospital para sa mga bata doon sa Kiev. Sinabi pa ng Hindustan Times na Russia struck cities across Ukraine on Monday, katulad ng ulat mula sa kanluran, at with a missile barrage that killed three dozen people and ripped open a children's hospital in Kiev, an assault condemned as a ruthless attack on civilians. O ayan, kakampi na ng Russia nagsasabi na missile ni Putin na nagpasabog sa ospital ng mga bata. Patunay lamang na totoo ang lumabas na balita. Bakit nagkaroon ng state of emergency sa Russia? Dahil sa report mula mismo sa mga pro-Russians, hindi na mapagkakaila kung sino nagpasabog sa Okhmatdyt Children's Hospital, kahit na itanggi pa ito ng Russia. Kaya maigi na basahin ang balita mula sa Hindustan Times bago ito isensor ng Russia. Pero may dahilan si Putin kung bakit pati mga bata ay dinadamay sa labanan. Pangit man o maganda ang rason, ito marahil ang ugat ng pag-atake. Sa dahilang ilang araw lamang ang nakalipas nang pinasabog ng mga Ukrainians ang isang weapons depot ng mga Ruso, mga limampung kilometro ang layo sa border. Subalit may mga tumanggi ulit sa ulat at sinabing propaganda lamang ito ng Amerika. Sobrang takot lamang daw ng mga Ukrainians na atakihin ng Russia. Kung ganun, mas maigi ulit na tignan natin ang balita, hindi mula sa mga media ng kanluran, pero sa tagapagulat na hindi panig sa Amerika, katulad ng WION News, para walang makatanggi. Alam ng lahat na ang media ng WION ay hindi makakanluran, kaya katangahan na lamang kung sasabing propaganda lamang ito ng mga Amerikano. Ikawalo ng Hulyo, inulat sa kanilang YouTube channel na isang Ukraine drone na nagpasabog sa Russian Ammo Facility o bodega ng mga armas ng Russia. Ayon pa sa ulat ng WION News, na idineklara ang state of emergency sa ilang bahagi ng Voronezh region kung saan naroroon ang pasilidad. Dahil sa atake, napasabog ang maraming explosive material sa loob ng bodega.
Ito ay mga balitang hindi maitatanggi dahil sa kumpirmado ito ng mga media na galit sa mga taga-kanluran. Ang pagbomba ng Russia sa ospital para sa mga bata ay paghihiganti sa pagbomba ng Ukraine sa kanilang imbakan ng mga pasabog. Sinabi sa T A S S News Agency, ang tagapagbalita sa Russia noong ikapito ng Hulyo, na nagdeklara nga ng state of emergency sa isang village sa rehiyon ng Voronezh dahil sa pag-atake ng U A V. Ayan, malinaw ang balita mula pa sa media ng Russia. Katangahan na lang na sabihing propaganda lamang ito ng kanluran. Sinabi pa na may mga bahay na nadamay dahil sa pagsabog, pero walang namatay ayon sa gobernador ng Podyorensky District at in-evacuate na ang mga residente. Kung matatandaan noong mga nakaraang ilang buwan sa Reuters na nagbanta si Putin sa kanluran na huwag na huwag daw nilang aatakihin ng Russia. Sinabi din ito sa Moscow Times na kung aatakihin ng kanluran ng Russia, magkakaroon ng masamang kahihinatnan. Hindi ba't sa simula nagbanta na si Putin na gagamit ito ng sandata nuklear kung aatake ang Ukraine sa loob ng kanyang bansa? Pero heto na, sunod-sunod na ang pag-atake sa loob ng Russia. Tila hindi natakot ang mga Ukrainian sa pambubuli ni Putin. Pero kung sa tingin mo ay tapos na ang gantihan ng dalawa at tumigil na ang pag-atake ng mga Ukrainians dahil sa matinding banta ni Putin, diyan ka nagkakamali. Kahit sa Pilipinas ay marami ang nagdedebate sa social media na hindi raw aatake ang Ukraine sa loob ng Russia dahil sa malaking takot nito sa banta ni Putin. Kaya sa marami ng mga Ukrainians at mga Russians ay iisang lahi. Ibig sabihin, kung matapang ang mga Ruso, ganun din ang mga taga-Ukraine. Siyempre, iisang dugo lang yan. Ilang araw lang ang lumipas at binalita ang matinding ganti ng Ukraine sa pagbomba sa kanilang ospital. Sa Newsweek, anim na rehiyon sa Russia ang inatake ng Ukraine bilang ganti. Pinakita sa The Sun ang pagdagsa ng mga drones at pagsabog sa maraming lugar sa Russia. Dahil sa peligro, sinuspindi ang mga eroplano sa Volgograd at Astrakhan Airport at ang pagsabog ay tuloy-tuloy hanggang ngayon. Anong aral ang mapupulot dito? Marami sa Pilipinas ang nagsasabi na dapat raw ay hindi na gumanti ang Ukraine at hayaan na lang na pasabugin sila ng mga Russians para hindi lumala. Meron namang nagsasabi na sana hindi na umatake ang Russia sa Ukraine para naiwasan ang gulo. Ano't ano pa man ang pananaw sa Pilipinas pagdating sa pambubuli ni Putin, malinaw na hindi nagpapabulas ang mga Ukrainians kahit mas malakas ang kalaban. Sabi nga ng mga nito, Slava Ukraini, Heroyam Slava. Para na ring sinabi, sa manlulupig, hindi sila pasisiil.
Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.